Okay, so this is a case of antibiotic allergies, okay? So si patient nagkaroon daw ng sakit, no? Nagkaroon daw ng infection sa dugo, tapos prescribe siya ng antibiotic, which is itong penicillin nga, no? Tapos sir, anong nangyari sa'yo? Ito yun, di ba?
Opo, Dok. After na to kasi nangati ako. Nangati-ngati ako, nagkapantal-pantal ako.
Oo.
So, bumalik ulit.
Tapos known allergens ka.
Meron po akong Hindi ako
Tinanong ka kung meron kang allergies. Ayun na. So isa yun sa mga red flag na dapat aalamin nyo sa mga doktor nyo. Dapat na dapat na itatanong ng mga doktor kung meron po ba kayong mga allergies sa certain medications. Kasi kahit known si sir, hindi niya naman yan agad maiisip eh. Unless tanungin natin. Or minsan, nawawala talaga sa isip nila. And then nung nangati ka, anong ginawa sa'yo? Nagbalik ka sa doktor mo, di ba?
Bumalik ako sa doktor para magsabi na meron nga akong nararamdaman, nangangati.
Oo. Pangangati. Oo.
So, niresetahan naman ako Napalitan.
Pinalitan yung Coamox. Oo.
So, binigyan ako nitong Oo.
Anong binigay? Cefuroxime. Okay. Tapos, pagbigay sa'yo ng Cefuroxime, nangati ka pa rin ba ulit?
Nangati din ulit ako.
Okay. So, kasi ganito yun, guys, no? So, yung nangyari kay sir, no? Allergic response yan. Kasi itong Co-amoxiclav, ang classification niyan is penicillin. Ito namang Cefuroxime, ang classification niyan ay cephalosporin. Magkamag-anak yan dalawa. Ibig sabihin, pag may allergies ka sa penicillin, may allergies ka din sa cephalosporin. Kaya ka nagkaroon ng allergic response. Okay? Kasi okay naman, tinitreat naman talaga yung infection mo sa dugo, pero hindi siya pwede sa'yo kasi may allergies ka. So dapat, ang mga binigay sa iyo ay mga classification tulad ng mga macrolides, example ay erythromycin or azithromycin, no? Not promotional video ha, binibigay ko lang ng example. Kasi hindi sila same classification, okay? Hindi rin sila magkamag-anak. Pero kapag nagkaroon ka ulit ng allergic response dito, lilipat na naman tayo ulit. Ibang classification na naman. Hanggat malaman natin kung ano yung wala kang allergies. Okay? So kanina kasi si sir, ang presenting symptoms niya, nagkakaroon siya ng pantal-pantal, and then ang dami niyang kati-kati sa katawan. However, yung doctor hindi ka rin binigyan ng mga antihistamine or any intervention para sa mga pangangati mo, no? Kanina. Oo, so trinit ko na siya, in-injection ako ng hydrocortisone, and then ngayon okay na si sir. So okay naman, nagsabi din si sir na okay lang siya videohan for educational purposes din and awareness. Okay, so pag may mga ganong doktor o hindi na itatanong kung may allergies kayo, better kayo na po yung magsabi po sa doktor nyo. Okay? Okay, sir?
Thank you.
Solid.